Hirap pa rin makasunod ang ilang retailers ng bigas sa ipinag-uutos na price cap ng pamahalaan.
Wala pa rin daw kasing natatanggap na financial assistance ang ilan sa kanila. Live mula sa San Juan, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave.
Jester Maui, ilang rice retailers dito sa San Juan City ang hindi pa nakakatanggap ng financial assistance. Hiling nila sa gobyerno na kung maaari ay makuha na nila ito, nila ito agad dahil malaki na rin ang lugi ng kanilang pwesto. Kabilang sa mga hindi pa nakakatanggap ng tulong si Jaime na may pwesto dito sa F. Manalo Street sa, sa lungsod ng San Juan. Ito raw ang dahilan kung bakit hindi niya pa masunod ang price cap na forty-one pesos para sa regular milled rice at forty-five pesos para sa well milled rice. Wala din daw kasi siyang makuwanan ng stock na pwedeng ibenta sa ganyang presyo. Sa kabila nito, lugi pa rin daw siya. Tatlong linggo na daw kasing matamlay ang benta lalo na nitong nakaraan dahil sa ibang lugar bumibili ang mga suki niya kung saan mas mura ang bigas. Hindi na niya matansya kung magkano na ang kanyang lugi, pero nasa tatlong linggo na daw, hindi pa rin siya nag-restock. Ibig sabihin, hindi na kumikita, babagal pa ang ikot ng puhunan. Ang ilang rice retailers dito may, may tindang forty-one at forty-five pesos na bigas. Ayon sa kanila, nag-ikot na daw nitong Lunes ang mga taga-lokal na pamahalaan ng San Juan. Na-interview na daw sila para sa cash assistance. Pero hindi nabanggit kung kailan ito ibibigay. Kaya ang magagawa na lang nila ngayon ay maghintay. Jester Maui, sa tala ng D S W D, dalawampu't apat na rice retailers dito sa San Juan ang nabigyan na ng ayuda, habang dalawampu't apat pa ang nag-aantay pa sa tulong pinansyal. Target ng ahensya na mabigyan ng cash assistance ang mga rice retailers hanggang September twenty-nine. Jess, Maui.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.